Hey guys, ang napakagandang morning po sa inyong lahat at ngayong araw po ay nagpa-deliver po tayo ng bato. Ayun. So yung mga bato na yan guys, gagamitin natin yan sa pagpabakod. Sumahod po kasi tayo sa YouTube ng medyo malaki-laki-laki naman ng konti. Kaya naman ay naisipan natin magpagawa ng bakod. Pero charot lang yon kasi hindi naman totoo. <laughs> Hindi seryoso. Bale kasi yung hipag ko magpapagawa ng pader. Ngayon naman, gusto kong i-share sa inyo kung magkano yung mga, mga gastos, yung mga materyales na kakailanganin sa pagpapagawa ng bakod. Kaya nga, eto, nagpa-deliver po kami ng dalawang truck ng bato. So, sa isang truck ng bato, ang price niya ay nagkakahalaga ng four thousand five hundred. So, dalawa pong karga yung pinadeliver namin. Kaya, nine thousand po yung binayad namin. So, umalis na po si Kuya. Ayun. So, dito naman sa paglalagyan ng pader, ito yun. Ayan, yung, yung bakante dyan na lupa na puro ugat na lang ng puno yung makikita. Kasi nga yung mga buhangin, naaanod siya pagka malakas yung ulan. So, ayan. Dito sa kabila, meron na yan siyang bakod. Ayan. So, dito naman sa may kabila, ito yung pagdudugtungan dyan ng bakod papunta dito sa may bandang kanan. Ayan. Dito kasi sa Ilocos, uh, yung mga lupa nila dito kasi, yung lupa dito pala, I mean, Ano siya, yung hindi siya patag. Hindi kagaya doon sa amin sa Leyte na patag yung mga lupa doon. Dito sa Ilocos, napapansin ko yung lupa nila dito. Paakyat, ganon. Paakyat, tapos pababa, pa ganon. Hindi siya yung patag talaga. Kaya naman, yung ibang mga bahay na nasa bandang taas na lupa, yung habang tumatagal, ano, pababa ng pababa yung lupa nila. Kaya yung iba dito napapansin ko, yung mga bahay na medyo lalo na yung mga matatagal na na bahay dito na semento, sa katagalan, nakikita na yung pundasyon ng kanilang bahay. Kasi yun nga yung lupa nga dito, pag hindi patag, kaya pag umuulan siya, dito pa naman sa Ilocos, pag umuulan, minsan isang linggo, tuloy-tuloy na ulan, ganun. Eh malakas na ulan pa naman pagka ganun. Yun, yung lupa, naaanod siya sa, ano, naaanod siya ng tubig. Kaya siguro, ganun yung nangyayari sa mga ibang bahay dito. Hindi naman lahat, sa mga ibang bahay yun. Uh, may mga nakikita ko na yung mga pundasyon nila nakalabas na, ganon. So nakakaano rin, nakakapanghinayang kasi nga syempre nagpatayo ka nga ng bahay para maging matibay yung titirahan mo, tapos sa kalaunan magpapakita na yung pundasyon dahil nga yung lupa ay natatangay ng ulan. Kaya yun, nakakalungkot isipin. So dito na nga tayo sa pagtatayuan ng bakod. Ayan, ito. Ito yung temporary na harang dati. Ayan. At aalisin na po yan. So una pong inalis yung mga tanim kasi marami po kaming mga pananim dito. Hindi masyado po kaming willing-willy sa pagtatanim ng mga iba't ibang klaseng halaman. Nakakaalis kasi ng pagod, lalo na pagka namumulaklak na. So ayan na po, at naglagay na po sila ng tali na susundan sa paghuhukay. Nagkaintindihan na po sila sa plano. <laughs> Ngayon naman ay naalis na po nila yung mga halaman dyan. Makapal po yung halaman dyan at naitabi na po nila. Ngayon naman ay tinatanggal na po nila yung mga bato na nakalagay po dyan. At ito na po yung hapon na nakapaghukay na po sila dyan. Ayan, ang bilis lang po, no? At natanggal na rin po dyan yung mga harang na mga yero at bato. At ito naman na yung in-order na semento. Bali yung in-order namin na semento ay twenty bags. So nagkakahalaga po siya ng two hundred fifty. Ito, nilagay po namin dyan sa loob ng uh, ano ng bahay kasi nga baka umulan. Umuulan-ulan kasi dito sa Ilocos minsan sa hapon. At nagpa-deliver din po kami ng buhangin at nagkakahalaga po yan ng one thousand five Sangkarga po siya. Ngayon naman, ito na po yung mga nagawa nila. Tumataas na po yung nagawa nilang bakod. Ngayong araw, kompleto po sila. Bali, lima silang lahat na gumagawa.
So, sa mga gastos naman sa kanilang sahod, hindi naman kasi minsan pare-parehas. Pero pagka halimbawa po na straight nila na silang lahat ay pumasok sa isang linggo, bali umaabot po ng mahigit twenty thousand po yung bayad or yung sahod nila sa isang linggo. Pero minsan naman, umaabot lang ng eighteen K pag halimbawa meron mga nag-a-absent kasi minsan hindi maiwasan na walang mag-absent. At kailangan din talaga pag halimbawa ay nagpapagawa ka, ay kailangan din talaga na meron kang nakatabi dyan na pera kasi minsan meron dyan mag-a-advance, ganon, hindi maiwasan yung merong babali.
At ayun na nga, maglalagay na rin sila ng hukay papasok kasi lalagyan din dyan ng bakod. Sabi nga sa akin, matatanggal daw yung five fingers ko na tanim doon. <laughs> At yun nga yung tinitingnan namin ngayon. At ito namang langka, ito yung dito ako nalulungkot kasi matatanggal din siya. Nakatayo kasi siya dito sa may bandang harap kaya hindi pwedeng may puno. Kasi nga pagka bumagyo at malakas, ito yung magiging dahilan na masisira yung ating bakod kasi nga yung mga ugat niya sa baba. Tapos ito na nga yung nagawa nila at sampung bag na semento po yung nagamit nila at kalahati po doon sa buhangin.
At ito na nga yung panglimang araw nila at ito yung kabuuan ng kanilang nagawa. So, na naubos po namin yung twenty bags na semento. Ayan. Tapos, balik tatlong karga po ng tig four thousand five hundred na bato. So, hanggang dito na lamang guys. And thank you for watching. I hope nakatulong ang video na to. And bye-bye!